Mga kaigsuonan dito sa Negros Occidental. Saan mga?
Jean Francisco.
Francisco. From Manara?
Yes.
So, taga Bukid sa Manara, no? Ni si Robert.
Robert Gaidosi.
Taga Hydro, no? Hydro.
Taga Manara.
Ah, Manara. From Manara. Na. What is your name?
Junel.
Junel.
Junel Mahinay.
Mahinay.
From Negros Occidental.
Ay. Yan.
Tinitigan ko, nilapitan ko, hanggang sa may diwata na pagdilat ko. Nalasing kagabi.
Yeah, wait lang. Picture sa may isa na lang.
Picture sa mo? Pabiyaan mo ron na, di ba magtultol? Tultol mo? Hoy, tel, maligo mo? <laughs> Mga ito na ba ya? Mga ito na. <laughs> Gig, ang magugaw sa. Ah, delikado pilas. Lakaw pa. <laughs> Huh? Yog, yog, pamurulog pilo pa. <laughs> Yaw, yaw, pamurulog, gipilo. <laughs> Gipilo man purol. <laughs> Gipilo man purol. <laughs> Tumana niya makita mga kasano. Atong kaigsuonan sa Manara. Thank you.